Over. Finger and clover.
Magandang hapon po, Sir Dionisio.
Sir, magandang hapon po, sir.
Ayan, sir. Ma- malaman lang namin, no, ilang taon na po kayong kasal ng inyong misis? Mga may limang taon na ba kayong kasal? Sampung taon na?
Hindi, matagal na po.
Matagal na, talaga, matagal na.
Opo, opo.
Okay. At kayo ba ay may anak?
Opo, anim po yung anak namin.
Anim po yung anak ninyo.
Opo.
At sir, eto nga, no, nakita namin dun sa mga sinubmit mong mga videos na parang close na close etong si misis sa ibang lalaki. Sino po ba yon?
Ayan si Ramon Torla po, yun.
Ramon Torla. Ano yun? Ka- kapitbahay nyo ba yon? O ano?
Opo, kapitbahay lang namin po yan, sir.
So personal mo rin pala na kilala yon?
Ah, hindi ko naman ano, ganong kakilala.
Okay. Pero ang sabi nyo po dun sa uh, reklamo ninyo, eh lagi pong pumupunta si misis at umiinom dun sa...
Oh, pag ano, pag uh, tinatawagan ng lalaki, pumupunta doon, magiinuman sila, ganyan.
Madalas ba talaga si misis sa mga inuman? O dahil lang dyan sa lalaking yan?
Dahil lang yan sa lalaki na yan.
O, at kailan pa po yan nagsimula, sir?
Ayan ang nagsimula. Bale, siya na yan, pangwalo na siya na lalaki.
Kailan pa po nagsimula yan? Yung
Ah, nagsimula yan, sir, ah, nung ito lang, April twenty-five, twenty twenty-four.
kinausap nyo na ba si misis patungkol po dyan?
Bali, kinausap ko na po siya. Ang sabi niya po sa akin, hindi na raw ako makikialam sa kanya. Kung anong ginagawa niya, eh, babayaan ko na lang daw.
Pero si misis po ba ay umuwi pa rin sa inyo?
Oo, oh, umuwi rin yung asawa ko sa bahay pagdating ng alas dose. Pagdating ng hapon, doon naman sa lalaki. Minsan, umaalis sila, di ko alam kung saan sila nagpupunta.
Okay, okay. Pero may trabaho po ba si misis, sir?
Ah, naka-duty paggabi, kasama yung lalaki minsan.
Oh, kasama din niya sa duty.
Yes, sir.
Etong si lalaki.
Yes, sir.
Paano niyo po nakuha yung mga litrato na nakita niyo kanina?
Yan, sir, bali ano lang yan, mga ano ko lang yan na pag pumupunta ako doon sa duty. At pumupunta ako doon sa ba- bahay nung kapatid nung lalaki.
So kayo po kumuha mismo ng mga videos na yon?
Yes, sir, ako yung kumuha po ng mga video na yan.
So kahit nandun ka na, hindi pa rin sila naaalarma or <laughs> natatakot na binibideo mo na sila.
Wala, sir, wala, sir. Eh, ah, wala, sir, ang ginagawa pa rin, patuloy pa rin yung mga ginagawa nila.
Ha? Sir, para lang malinaw po, kayo po yung nagvi-video nun habang nakadantay po yung paanong boyfriend sa misis nyo, habang ah, nakapatong yung kamay nung boyfriend sa misis po ninyo. Kayo po.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
So, personal nyo pong nakikita yun, sir?
Opo, opo. Kaso lang masakit sa akin yun po, ginagawa nilang ganun po.
So hindi na tinatago. Alam naman nung kasama niya, di ba, yung sinasabi niyong boyfriend ng misis niyo na Kasal sila. Ka- I mean, kasal kayo.
Kasal, oh, kasal po kami.
Okay.
Marami rin nakapag...
Yung po bang lalaking yun ay kasal din? May pamilya rin po ba yun?
May pamilya rin, patay gutom din yung mga pamilya nun. Tinatawagan din siya. Kaso lang hindi niya sinasagot. Ang pangyayari kasi riyan, sir, nabalitaan ko na yung asawa niya Muslim, hinabol daw ng itak kaya hindi siya nakapagbalik doon sa asawa niya.
Okay, okay. So, sir, nakausap niyo na po pala yung misis ninyo. Wala na. Sabi niya, wag mo na siyang pakialaman.
Opo, sir, yun ang sinabi niya po sa akin, sir.
O, sa bagay, pang, pangwalo na yan, kamo.
Opo, sir.
Di ba? So, yung pang, yung pito ba na nauna dyan, kinonfront mo pa yung misis mo or pi- binaliwala mo na lang din?
Bali, wala, hindi ko na ano yun, nakuha ko lang sa mga chat nila.
Okay, sige, eto.
Mga tawag video call nila.
Oh.
Naririnig ko lang yun, sir.
Okay. At sir, eto lang, ha, bukod po dun sa nag-iinuman at bukod dun sa mga nakuha mong mga videos, ano pa yung mga alam mong ginagawa ng misis po ninyo at nung kanyang boyfriend?
Sir, hindi ko malam alam kasi sa akin pag uh, pasok ko sa trabaho, sa paggwagwardya, eh, hindi ko na po alam kung ano po yung ginagawa nila. Tapos tinatanong ko doon sa mga anak ko, nandun daw sa bahay ng lalaki.
Ah, alam din ng mga bata.
Opo, kasi tinatanong ko sa kanila, nandun daw.
Miss Marilyn, narinig niyo po ba yung mga sinabi ng inyong mister?
Opo, opo.
O, ano pong masasabi niyo doon, ma'am?
Alam mo yan, sir, gumagawa na lang ng kwento yan kahit sa mga anak niya. Kahit sabihin pa sa mga anak niya, kahit, kahit kausapin niyo yung mga anak niya kung sino nagsasabi ng totoo.
Hindi, pero may pinakita kasi siyang mga litrato, eh, mga videos. Nakita niyo na po ba mga yon?
Kaya ano sa totoo lang, sir? Kaya sa, sa totoo lang, talagang pinakita ko talaga yan. Minsan nakaanong pa ako sa lalaki na yan. Sa totoo, kailan ko lang talaga nakilala yan. Dahil siya talaga sa totoo ngayon, siya naman talaga ang nagbibigay ng pangkain sa amin, pang ano ng mga anak ko. Hindi siya nagbibigay, ilang sahod na yan na hindi nagbibigay sa amin.
Oh, teka lang, ha? So, ang sinasabi mo, talagang ipinakita mo sa mister mo yung ginagawa nyo.
Oo, sir. Sa totoo lang, ginawa ko talaga yan para mabwisit siya sa akin. Dahil yun naman ang sinasabi niya sa akin. Hindi ko pa ginagawa, sir. Sinasabi niya sa akin. Kahit sa maraming tao, pokpok, may tulo, makilalaki. Di, yan ang sinasabi niya sa akin. Sa totoo lang, sir. Napapahiya ako sa mga kapitbahay kasi hanggang doon sa labas sinasabi, oy, hindi, pag nag-aaway pala kayo ng asawa, ganyan pala yung sinasabi ng asawa mo, pokpok ka daw. O, yun ang sinasabi niya palagi.
Pero,
Kahit tanungin mo ang mga anak ko dito kung anong kaano kasalbahe ang ginagawa niya sa amin. Pag nagsasahod yan, sa totoo lang, paiinggitin kami ng pera, hindi nagbibigay sa akin. Magbibigay lang sa akin. Doon sa inuutakan kong bungangera. Dahil ayaw ko talaga na sinusugod ako. Yun ang binibigay sa akin. Pero sa pang-araw-araw talaga, hindi nagbibigay yun.
Ma'am Marilyn, a- ano po ba yung relasyon ninyo dun sa lalaki nandun sa video?
Alam, sir, hindi ko man totally pa yan na totally na sasabihin na akin o siya karelasyon ko. Parang iniinis ko siya, sa totoo lang. Kasi yan ang sinasabi niya sa akin po.
Kahit nandyan yung anak ko talaga.
So parang ano, fling-fling lang, ganon.
Oo, parang andyan yung mga anak ko, alam ng mga anak ko kung anong ginagawa ko dahil pinapakita ko talaga sa kanya na bubuisit ako sa ginagawa niya sa akin. Nung nakaraang araw, yan ang sinasabi niya kahit maraming tao dito may nagiinuman, anong sinasabi niya sa akin?
Oh.
Pok, makilalaki may to. Yan ang sinasabi niya sa akin.
So ang sinasabi mo ngayon, maraming sinabing masama sa'yo yung mister mo, so pinangatawan mo na lang kung ano yung mga sinabi niya, ganon?
Oo, sir. Opo, opo yan, sir. Kasi mga panty namin, inaamoy niya, tinatago niya kung gaano niya kasalbahe ang ginagawa niya sa amin.
Ma'am, sorry po. Ano po yung panty po?
Mga panty, halimbawa, naligo kami. Siyempre, sinasampay namin yung mga panty. Itatago niya yon pagkatuyo. Lahat yan. Paano ko nalaman na lang? Mismo sa bag niya, na kinuha niya kasi nainis na ako, sabi ko, Junior, akin na yung mga panty, sir. Alam ko ang ugali, ugali niya. Akin na yung mga panty doon.
Ma- ma'am, kaninong panty po yun?
Wala na. Sa amin ng anak ko,
Sir, pati po panty ng anak niyo. Ano pong meron, sir, sa panty po ng...
inaamoy niya yan. Kahit, kahit sa mga kapitbahay ko, nakikita na inaamoy yung mga panty namin.
Sir, bakit inaamoy niyo po yung mga panty ng mag-iina niyo po?
Hindi ko inaamoy yun po. Maniniwala yan. Hindi ako ginawa po yun, ma'am. Yan, tinago ko lang talaga sa inis ko rin yan sa ginagawa niya sa akin.
Bakit po, sir? Bakit niyo po tinago?
Tinago ko yan kasi nainis din ako. Kasi palagi akong pumupunta doon sa lalaki.
Hindi, ano pong purpose, sir? Bakit tinago niyo po yung panty?
Oh, bakit di na lang tsinelas para di siya makalabas ng bahay?
Hindi, hindi ko ano yan, sir. Ganun lang talaga yung ginawa ko sa inis ko talaga.
Pa- kasama po yung panty po ng anak po ninyo.
Eh, akala ko gamit nung, uh, gamit niya lahat yun po yan, ma'am.
Okay.
Mm-hmm.
Pero sir, may akusasyon din yung misis po ninyo na marami daw pala kayong, kumbaga sinisiraan nyo din pala si misis.
Opo. Eh, ganun talaga yung ginawa niya kasi sa dami ng lalaki na ginawa niya po. Pang, pangwalo na yan si Ramon eh. Hindi lang naman isa yung ano niya.
So, ang sa tingin ninyo, dahil dun sa mga ginawa ng yun, eh, narapat na lang nasiraan nyo, tawagin nyo siya ng ganon dun sa mga barkada nyo.
Hindi sir, siya lang naman yung nagsasalita ng ganyan, nagbubulgar ng mga ganyan eh.
Okay. So, sir, a- ano pong gusto nyong mangyari ngayon dito?
Kasi gusto ko lang mangyari yan sir, dapat sila makulong silang dalawa sir. Kasi yung gina- ginawa nila sa akin, adultery yun po yun sir.
Adultery, yun yung gusto mong isampa sa misis mo ninyo at dun sa kasama niya.
Opo. Oo, isasampa ko ng kaso. Opo. Opo. Illegal ano yan, uh, direct filing yun po sir, yung gagawin natin po doon.
Okay. Ma'am Marilyn, ano pong masasabi nyo dyan?
Oh.
Balak kayong sampahan na ng kaso nitong inyong mister.
Nasa kanya yan, sir. Kasi andito naman yung mga anak ko kung sino ang nagsasabi ng totoo. Kausapin niyo yung mga anak ko kung sino ang nagsasabi ng totoo sa amin.
Hindi, a- ano po ba yung anam ng mga anak po ninyo dyan, ma'am?
Ito po, sir. Ito po yung pangalawa kong anak. Ito.
Il- ilang taon na po yan? Ilang taon na?
twenty po.
Ah, okay. twenty years old.
Totoo po yung sinasabi ni Mama. Lahat po. Totoo.
Na naging masamang tatay itong inyong si Mister Dionisio? Yun po ba ang gusto mong sabihin?
Sobra.
Paano mo ba madedescribe bilang isang ama si Mister Dionisio Biado Junior?
Hindi po talaga nagbibigay yan, sir.
Okay.
Nagbibigay lang kay Mama pambayad ng mga utang sa isang, sa isang buwan o kaya kinsenas.
Bibigay niya three, three K, four K, yun na yun. Tapos yung tira sa kanya. Tapos minsan sinasabi niya, di, di rin yung sahod niya. Pero tinanong namin sa pinsan niya, ngayon ako nag-chat po. Ako, ako po nag-chat para i-approve po kung totoo po ba na nadidelay ng sa, yung sahod nila ng five, five days po. Pero ang, ang sabi po sa, ang sabi po sa amin ng pinsan niya na ano, O I C po, ano, one day or two days lang po ang, ang nadidelay yung sahod nila.
Okay. Pero, uh, eto, Iha, yung nanay mo ba nakikita mo na may ibang karelasyon?
Opo, nakikita ko po.
Oo.
Okay. Eto ba si Ramon?
Opo.
Okay. At ang sa- sinasabi kasi ng tatay mo dito, eh, uh, may ibang ginagawa raw na illegal ang inyong uh, nanay at etong si alias Ramon.
Pero, ay wala po.
Hin-
Ayun po talaga nagbibigay sa amin ng panglamon.
So, pe- pero sabi mo, alam mo na may relasyon si Missus Ano po yung nakikita nyong ginagawa nila ni Ramon?
Ayun po, sinasamahan lang po, nagbibigay lang po ng pang ano, panggastos dito.
Oo.
Tapos ano po, parang sinasamahan niya po mag ano ng mga langis, mag makipag-usap na ano, para ma, sa kanila mapunta yung langis.
Hindi nakikita yung ginagawa doon.
Ganun po yung ginagawa para may pang ano kami, pangkain.
Okay. Oh. Eh, so, ang sinasabi nyo dito, eh, tumutulong sa inyo etong si Ramon.
Opo, opo, opo. Ayun.
Nakita po namin, ma'am, sa may video kanina na yun nga nga, magkatabi kayong nakahiga nitong si Mister Ramon at ito nga, parang yung kamay niya eh, pinapatong pa sa iyong uh, bewang.
Doon yan, sir, sa may guardhouse yan, sa pinapasukan ko.
Oo, bawal yan.
Doon, pati yung mga anak ko talagang nandoon. Mas magkakasama kami. Hindi yung as in kaming dalawa lang.
Ayan, ayan.
Talagang, sina- talagang sinasabi ko yan doon kay Ramon. Gusto kong inisin talaga si Biado kasi useless naman, sir eh. Nagsasama kami sa isang bahay. Hindi naman siya totally nagbibigay sa amin pagkain. Isipin mo, araw-araw yan, sir. Nagbibigay sa akin si Ramon. Pagdadating galing sa trabaho, nagbibigay sa amin pangkain.
Tumutulong, may kapalit naman.
Ikaw yung may, yan ang kinachat mo sa akin, di ba? Pa, paisahin mo ako, bigyan mo lang kita ng three hundred. Anong gagawin ko sa three hundred mo?
Ikaw,
Para makaisa ka, makayos ka sa akin?
ikaw ang unang, ikaw ang unang nagsalita sa akin. Pag wala akong sampung libo, hindi tayo pwedeng magta.
Oo.
Pag wala akong limang libo, limang libo, hindi rin ako pwedeng makipagta sa iyo.
Oo, nako.
Ano yung ginawa mo sa akin yan?
Oo, ikaw, ikaw.
Kahit maraming tao, anong ginawa mo sa akin? Buong Road five na ano yan.
Hello po.
Naalaman na nila yung ginagawa mong ganyan.
Papa.
Kaya dito na tayo magharap kay Idol Raffy Tulfo para ma-actionan niya kung ano yung maging decision mo.
Nakita ko lahat ng pinag-
Ma'am, kasi ang sinasabi din po ni Sir Dionisio, hindi lang naman daw po ito yung isang beses. Kumbaga ang sinasabi nga din po niya, pangwalo na nga daw po itong si Ramon na, na...
Ay, alam, alam mo, sir, alam mo, madam, dati ako nagtrabaho, nagdati ako nagtrabaho ng construction doon sa may Manila Hills.
Yes, ma'am. Opo.
Hmm.
Lahat natural kasi ako ang pinaka-subcon doon.
Natural, lahat ng mga tao ko, malapit sa akin. Kahit yung anak ko, nandun kasama ko, mga anak ko. Pero yan ang ano niya palagi, lahat na may lumapit sa akin na lalaki, sinasabi niya lalaki ko. Pero sa totoo lang, hindi ko man minsan naisip niya sa mga construction na doon sa Montalban. Isipin mo pagsasahod niya dito sa ano, nandito sa, sa Manila. Pagsasahod, tumatawag yung mga anak ko. Alas tres na ng hapon, hindi pa nakakakain. Magpapadala ako sa Gcash para may makain yung mga anak ko. Yun ang ginagawa niya. Pag magsahod yan, hindi nagbibigay sa mga anak ko. Gugutumin talaga yung mga anak ko. Natural, nagpursige ako magtrabaho. Kahit saan ako, mag, alam ko magtrabaho. Kahit saan ako mapadpad. Kaya bupursige ako para sa mga anak ko. Hindi sa katulad sa kanya, laki ng sinasahod niya, walang kwenta ang sahod niya dahil napupunta lang kung saan-saan napupunta siya. Isipin mo, nagpipiling binata, umuwi siya, mag gusto niya umuwi. Hindi nga nagpapaalam sa amin na nandito naman kami, alis ako, doon ako matutulog. Hindi man lang siya nagpapaalam sa akin.
Paano, paano mo masabi sa akin, paano ko masabi sa iyo na ganyan?
Oh.
Eh pumunta ako sa kamag-anak ko.
Oh, di ba?
Bakit?
Pag-aaral.
Ikaw, nagpapaalam ka ba sa akin kung saan kayo pupunta yung da, ano, mga tao?
Kasi pag ano sabi mo?
Hindi ka nagpapaalam sa akin kahit noon, kahit pag-utang mo ng pera, hindi ka na nagpapaalam sa akin.
Pagdating mo, lahat ng mga kaibigan mo. Wala na.
Umuutang ka lang, tapos sasabihin mo sa akin, may utang ka na kaagad.
Oh, talaga?
Kawawa naman ako, may utang ako sa trabaho ko, may utang ka rin dyan sa atin.
Nagpapaalam? Hindi lang, oh, Junior. Hindi, hindi ako umaalis ng ano, G S I S. Nandito lang ako, puro lang ako, road five, trabaho road five lang.
Nandito, paano ka nandito? Ang daming naka, maraming maraming nakakita na kapitbahay natin, hindi lang sila nagsasabi.
Oh. Saan ako nagpupunta? Oh? Oh, talaga?
Oh, ano sabi nila sa akin? Anong ginagawa, ginagawa mo? Oh, magkasama, magkasama sila yung lalaki.
Ano ginagawa ko?
Oh.
Diyan sa, sa labas?
Mm.
Nag-uusap kami ng mga anak mo?
Mm.
Paano ka makakano dito sa bahay na halos, halos ang bahay mo parang kalapate?
Oh. Tignan mo yung ginawa mo sa akin.
Eksakto lang sa mga anak mo. Oh.
Kaya dito, matapos na lang natin yung tuldukan na natin yan.
Sabihin mo, kapag gumagawa, alam mo, Junior, gumagawa ka lang.
Basta makulong. Gusto ko makulong kayong dalawa.
Ay, kasi ay, nasa sa'yo ang desisyon.
Mm.
Wala akong magagawa kung yung desisyon mo.
Mm.
Basta yung mga anak ko.
Okay, sige ha. Narinig ko naman na po yung sides ng bawat party dito. Sige, ganito na lang sir, kung talagang yun po ang decision ninyo na talagang sampahan, no, ng bigyan leksyon siguro ang inyo pong misis.
Opo.
Ito ha, yung mga karapatan po ninyo. Una, yung allegation po ninyo na si misis nga po ay nangangabit, no, doon sa kay Mister Ramon.
Opo, sir. Opo.
Oo, yung na, kanina ang, ang nabanggit mo, ang gusto mong i-file eh adultery. Okay?
Opo.
Yung sa batas po natin na ang pag sinasabing adultery eh pag ikaw ay mag-commit ng tinatawag na sexual intercourse o pagtatalik sa ibang lalaki na hindi mo asawa. Okay, so yun po yung sinasabi niyong gina...
Opo, sir. Kaso lang, sir, yung mga nakaraan, nung pizza twenty-six, ah, maghapon sila, magdamag sila na hindi ko nakikita kasi nandun sa lalaki. Pa, nag, pinalipas lang nila ng isang araw, nung pizza twenty-seven, hindi pumunta nung asawa ko doon. Tapos pumunta sila ng twenty-eight, tinanong ko kung anong ginawa nila sa akin doon. Ang sinabi niya sa akin, naghahalikan lang daw sila, wala silang ginawang masama.
Ah, so inaamin niya yung mga ganyang ginawa nila.
Opo sir, kaso lang hindi ko alam ano naman, nap, napakabobo naman yung tao na yan pag hindi niya ginawa yung ano.
Okay, okay. Ganito ah. Y- y- ito nga po yung gusto kong sabihin, no? Bagamat ang mga sinubmit po ninyo ng mga videos ay, at mga litrato ay yun, yung close na close sila, parang naglalambingan, yan po ay tinatawag natin ng mga circumstantial evidence, ha?
Opo sir, opo. Opo, opo sir, opo.
Oo, ang kailangan nating patunayan dyan ay yung pagtatalik, pero alam naman natin na wala namang nagtatalik na in public.
Opo sir, wala yan eh.
Oo, kaya yung mga ganyang klaseng mga ebidensya, okay, pag pagtagpi-tagpiin po natin ng mga yan, okay, kung sa uh, ating piskalya o di kaya sa may korte, ipapasa na yan bilang ebidensya, yun po ang ating isasampa, adultery.
Opo sir, opo.
Oo, pero ito sir ha, kasi meron din kasing alegasyon, gusto ko lang din i-address para at least kompleto po yung picture dito.
Yes sir, yes sir.
Kasi may alegasyon sila sir ha, na uh, hindi ka raw nagbibigay ng suporta sa inyong mga anak.
Opo sir.
Eh anim yung anak po ninyo.
Alam mo yan sir, ang sinabi niya sa akin, yung asawa ko, payaan mo na lang ako na maglandi, sabi niya sa akin, para mayroon akong pantustos sa mga anak ko. Paano ko naman magagawa, hindi ko gagawin yun sir, kasi ang ginagawa niya, pag sumasahod naman ako, pag may pera, pag mayroon kasama siya, magsusugal, magsusugal sila buong magdamag. Kawawa naman ako, hihingi ako ng baon ko, wala na silang may bibigay sa akin. Tapos sinabi nila sa akin, binayad nila sa utang. Pwede ba naman yung ganun sir?
So parang in short, sir, hindi po kayo nagbibigay dahil nauubos din po sa pangsugal nila, misis, at pang bisyo.
Opo sir. Ay opo ma'am, minsan. Opo, magbisyo.
Okay, pero kayo po ba sir ay hindi nagbibigay na lang ng rektahan sa inyong mga anak? Kasi kanina narinig ko yung isang anak po ninyo, parang ang sabi talaga wala daw po kayong binibigay.
Minsan, minsan sir, nagbibigay, nagbibigay naman ako yung ginamit niya na pantor. At saka sabi ko kasi sa kanila sir, ma, magtrabaho ka, tulungan mo ako para mayroon tayong pang ano rin sa panggastos natin. Sabi ko sa kanya, ang ginawa niya po sir, hindi naman siya nagtatrabaho, naghanap siya ng lalaki, nakainuman niya, yun ang ginawa niya. Alam ng mga kapatid niya yan. Hindi ko naman sana magagawa yun sir kung hindi niya ginagawa sa akin.
Kanina. Sige.
Bukod po sa hindi nagbibigay ng sahod yan, sinasaktan pa, pa po ako niyan. May record po sa barangay kung gusto niyo po. I, ano, i ano niyo po.
May usapan na kami sa barangay yan, sir.
Nung nakaraan din, nung nakaraang buwan po, hinabol po ako niya ng may ano, ng ita, ng may pamalo.
Ganito ha. Oo.
Ipapalo niya ako.
Eto, eto. Uh, na naintindihan ko na yung sinasabi nyo na hindi naging perpektong tatay etong si Dionisio Biado. Okay? Kasi ang nirereklamo naman ni Sir ay hindi rin naman naging perpektong asawa daw etong si Miss Marilyn Biado.
Tsaka ito, ito rin po, sir.
Eto ha. Kasi ang lumalabas kasi dito para nagiging depensa nung ginawa ninyong let's say illegal dahil mayroon din namang ginawang masama yung isa. Ayan ha, hindi po valid na defense po yan.
Sir, ito rin po.
Kung magsasampa si Sir, ibig lang sabihin nito, pwede rin po kayong magsampa ng kaso ninyo.
Oo, opo, opo.
Mismo po sa cellphone niya, nakita ko ma- na, may nag-text na babae. Nanghihingi sa kanya ng one hundred load. Pero kami mga anak niya, hindi kami maludan. Pangsagot sa mga ano, sa school. Hindi po kami talaga yan inaano, binibigyan. Pagbibigay lang yan, pagsahod niya. Pero pambayad na ng utang kinain namin ng buong buwan.
Yung sinasabi nila yan, sir, hindi ko binigyan ng load.
Eh, Junior, may usapan tayo sa barangay, may pirmahan tayo.
Hindi, uh, hindi ako nagbibigay ng ganun. Bakit hindi ko naman siya kakilala?
Alam mo, ginawa mo sa akin? Nakinagat mo ako na walang dahilan. Ayan po, isa rin po tayo sa barangay.
Hindi, uh, hindi ako ano yan, wala akong ginawa na ganun po.
Tayo sa barangay ang magpapatunay kung sino may ano, ikaw ang loko-loko. Hindi ka nagbibigay sa amin.
Ikaw ang lolo ko, ikaw ang loko, na ikaw.
Ah, uh, si Miss Mar- ano po yung trabaho ni Miss Marilyn?
Isa rin po, isa rin po yan, sir. May, may, may kagat, may kagat po dyan si mama sa ano, sa, makikita niyo rin po yung ano.
Walang siya trabaho, sir, ngayon nagbabantay lang ng sasakyan sa gabi.
Makikita niyo po yun.
Pagdating sa beer house, labas ang pera, pero pagdating sa amin, hindi nag-ano.
Kasi ang dami ng problema, no, na pinaparating nyo sa amin. Naiintindihan namin na mayroon din po kayong reklamo laban sa inyong asawa at dito sa tatay po ng inyong mga anak na si Mister Dionisio. Kung siya po ay may mga masamang nabanggit po sa inyo, hindi nagbibigay ng suporta o di kaya hindi tumutulong sa kahit ano pa man dyan sa inyong tahanan, ay hindi naman din po yan valid defense dun sa inyong pangangaliwa. Ang gusto kong sabihin dito, may karapatan din ang inyo pong misis at inyong anak kung gusto rin nilang magsampa ng kaso laban sa'yo.
Opo, sir.
Okay? Baka marapat, no, na pagharapin muna natin sila. Okay? Hindi nyo na ba pwedeng pag-usapan yan? Ayaw nyo na bang uh, pag-usapan ng matino muna, ng mahinahon yan sa inyong asawa at sa inyong mga anak?
Ayaw ko ng ganun, sir, kasi ang ginawa nila, nasaktan lang ako sa ginawa nila sa akin, sir. Sila, alam mo ngayon, sir, kinupkup niya yung anak ko na apat. Yung dalawa, yung pangalawa kong anak siya sumama sa akin sa kanila. Yan sa akin, pangatlo, anak kong pangatlo at sa anak kong panganay sumama, tatlo, tatlo kami magsasama. Sila, apat sila. Sabi nung lalaki sa kanya, araw-araw daw binibigyan ng one five kada araw. Hindi ko naman nakikita na binibigyan ng one five na araw-araw kung saan nila ginagamit yung pera na yan.
Kung gusto nyo talagang sampahan ng inyo pong misis, eh, ibigay nyo po ang inyo pong mga ebidensya, uh, bukod pa dun sa mga sinubmit nyo mga photographs at mga videos. And then may mo-monitor natin siya, ano, i-refer natin si uh, Sir Dionisio Biado. Pero ako, ang advice ko lang naman sana, isubukan nyo munang kausapin ang inyo pong mga anak at inyo pong misis. Kasi kung sampahan mo sila ng kaso, sampahan ka rin nila ng kaso, eh baka magsama-sama lang din kayo sa kulungan.
Samahan na.
Na ikaw, nang, ikaw nakikinabang ka rin sa ano binibigay sa akin na Ramon. Nagbibigay sa akin ng may mga screenshot, Junior.
Ano na nakikinabang? Ano?
Alam mo, ang mga screenshot na ano, di ba? Pinagbubura mo dahil alam kong alam kong takbo ng utak mo, alam ko na ta- pupunta ka doon sa Raffy Tulfo, sabi mo, di ba? Kaya lahat ng mga ano ko dito, screenshot na pinagagawa mo, pinag binura mo para ka makapunta doon, di ba?
Totoo yan. Pero,
Yung mga, alam mo, yung mga pera ng ano, na binibigay sa akin ni Ramon, nanghihingi ka rin pang gasolina, di ba? Ikaw mismo nag-udyok doon sa akin. Puntahan mo yung lalaki
Ah,
Ikaw, ikaw
mo.
so, sir, teka lang.
yung
So may, may mga...
Ikaw mismo nagsasabi sa
akin.
May mga instances ba na pinayagan ninyo na si Madam eh makisama sa ibang lalaki?
Pumunta doon kay Ramon para
Wala akong, hindi ako pumayag doon, sir, na ganun yung naging ano niya, sir. Nakita ko na lang na ganun yung ginawa niya nila sa akin. Parang iniputan lang nila ang ulo ko, sir.
Uh, I think malinaw naman na, ano, Shari, na uh, may reklamo si Sir at may reklamo rin itong si Madam at ang kanya pong mga anak. Okay, karapatan naman both sides ha, na magsampa ng mga kaso kasi obviously naman may pag-aamin din naman na may karelasyon po itong si Miss Marilyn, pero may ebidensya rin naman daw sila, sir, ha, laban po sa inyo. At apparently meron na raw sinampang reklamo sa inyo sa barangay. So ang hirap na, hindi na namin alam kung kanino tayo maniniwala dito.
Oo, sir.
Pero sir, patas lang naman po kami, sir. Of course, tinitignan din po namin kung ano rin po yung mga pagkakamali po ninyo bilang tatay po. Kaya tinitimbang lang din po ni Attorney J V.
Opo, ma'am. Yung mga ganun, kasi nagawa ko na naman sa isang lalaki yun, sir, ma'am. Hindi ko sana gagawin yun kung hindi naman ano ginawa niya yun. Anong ginawa niya? Iniputan niya rin ng ulo ko. Lahat ng mga bagay, hindi naman sa ako nagkaganito kung hindi yun sa mga lalaki yung ginagawa niya.
Okay. Tinitingnan namin ha, kung ano yung best way para sana masolusyonan itong problema na to. Kasi kung magsampahan lang din naman kayo ng kaso, yun nga, sabi ko, baka magsama lang din kayo sa kulungan, doon pa kayo mag-away.
Ganito na lang po ang gagawin po natin. Ano, pasamahan po namin kayo ng reporter ni Sir Raffy para din po makuha at makita din po namin yung mga evidence po ninyo.
Sir, uh, magkano po ba yung kinikita nyo sa isang buwan?
Minsan, sumasahod ako ng twelve thousand po, sir.
So pag sa isang buwan, mga twenty-four thousand.
Opo.
Magkano po yung kaya nyong ibigay sa inyong mga anak bilang suporta? No, magsimula ngayon, magkano ang buwanan na uh, willing kayo na ibigay po sa inyong mga anak, sa pamilya po ninyo?
Kung matapos ko mabayaran yung motor at saka ano, ibigay ko yung kalahati sa kanila para wala nang problema.
Okay, so mga twelve thousand.
Kaso lang ano eh, sila, ap, apat sila doon sa partida niya, dalawa rin sa akin.
Okay, so mga sampung libo, ganon.
Eh, hindi umabot po ng ganun sampung libo po, sir.
Hindi, mag- magkano ngayong gusto mong, kaya mong ibigay kay Miss Marilyn at sa mga bata na nasa kanya?
Malaking bagay na. Eh, bibigyan ko sila ng mga limang libo siguro.
limang libo.
Opo.
Kasi meron ka pang mga utang. Pero pag nabayaran mo na yung utang mo, gusto mo, kaya mo bang dagdagan yon?
Opo, opo. O, kaya kung dagdagan po yan, sir.
Okay, so mga kahit siguro walong libo, ganon.
Mga six thousand.
Mabuti sana kung makapag-usap kayo kasi kung makapag-commit ka ng suporta mo, eh makapag-commit din si Miss Marilyn na wala na siyang ibang pupuntahan ng mga karelasyon niya, eh siguro baka ma- maayos niyo yan.
Hindi. Ano yan, sir? May lamat na rin yan. Hindi pa rin sa ano yan.
Ah, wala na talaga. Okay.
Wala na talagang pag-asa yan kasi, sir. Pag uh, nag-chat yung lalaki, pag nag-video call sila, to tawag, pupunta doon. Wala na, wala nang ayos. Wala nang saysay yun, sir, pag mga ganun.
Sige po, ah, ganito po, Sir Dionisio at uh, Ma'am Marilyn, ah, sasamahan po namin kayo. Tignan din po namin kung paano ito maaayos. Kung hindi na naman po kayang mag-ayos bilang mag-asawa, since kayo po ay kasal, mag-usap din po kayo para sa mga bata.
Kasi sir, anim po yung mga anak po ninyo at six years old po yung pinakabata. May mga ah, pangangailangan po ngayon yung bata, lalo na po't magpapasokan. Tignan po natin kung ano po yung mapag-uusapan ninyo para sa mga bata. Kung gusto niyo sir mag-file po ng kaso dahil po sa panlalalaki ni Ma'am Marilyn, tutulungan po namin kayo. Pero ngayon sir, siguro ah, tignan po natin kung paano din po makatulong kami para po dun sa mga bata po. Mag-usap muna po kayo bilang mga magulang po. Maraming salamat po.
Sige, ma'am.
Ah, Miss Marilyn, huwag niyo pong ibababa yung linya ha. Kausapin po kayo ng staff namin.